Ganito karami ang customer na aking dinadala na grocery, no? Puno, hindi ako makasingit mga guys. Ayan. Napakaraming customer guys. Mga guys. Hi guys. Good morning guys. Ayan, ayan sila. Nakakaway-kaway lang oh. Ayan. Napakarami.
Pagkakataon, oh, ganda ng content niya, oh.
Ayan, ayan ang grocery na yan. Mga ano lang yan, mga iba-iba. Iba-ibang mga product na. Yan. May gulay, ganyan.
Oy, akutin mo na yon.
Wala akong mga kutin kasi hindi ako makasingit eh. Hindi ako makapaglagay. O, para mapalagay, dito na lang ako muna. Ayan guys. Ayan guys, yung ano natin yan. Oh, ayan, tigilan.
Pati dito sa kapitbahay, guys.
May isda, ayan.
Kayo dito, sa
Ayan yung isa, oh, pa-cellphone-cellphone na lang, oh. Ayan. Pareho sila ni boss niya. Yung isa kain ng kain. Yung isa cellphone si ay, thank you.